Ang Siargao Airport Terminal, pormal na pong sinimulan ang pagsasaayos. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng update mula kay Bombo Isa Cotonera.
Formal nang sinimulan ang konstruksyon ng bagong passenger terminal building ng Siargao Airport na inaasahang magpapalaki ng kapasidad nito halos 3 beses at magbibigay ng mas maginhawang biyahe para sa mga turista. Pinangunahan ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon at Department of Tourism Secretary Christina Frasco ang groundbreaking ceremony bilang tugon sa direktiba ng pamahalaan na paigtingin ang infrastruktura para sa turismo at kalakalan sa isla. Layunin nitong lumikha ng mas maraming kabuhayan para sa mga residente at negosyo sa lugar. Target na matapos sa loob ng 8 buwan ang proyekto na magpapalaki ng pre-departure seating capacity mula 200 hanggang 750 na mga pasahero. Magdaragdag din ng 6 na check-in counters para sa mas mabilis at maginhawang serbisyo. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Department of Transportation Secretary Vince Dizon.
Alam niyo naman, Siargao is our number one tourist destination now. So, i-expand namin yung current terminal from its current 200 plus seating capacity to more than 700. So, more than times 3 yung expansion natin dyan. And hopefully, dahil nga modular lang naman yung expansion, ibig sabihin mabilis siya, pero nakita nyo naman, napakaganda, napakamaliwalas. Hopefully, in 8 months, tapos na. So, yun ang target natin. By early next year, tapos na yung ating expansion.
Para naman sa kagawaran ng turismo, nakikita nilang magandang hakbang ang expansion upang mas maraming turista pa mahikayat na pumunta sa naturang lugar dahil kinukonsiderang tourist destination ito ng bansa. Layunin din itong maging sustainable ang tourism industry sa naturang lugar. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Department of Tourism Secretary Christina Frasco.
See that the expansion of the Siargao Airport will vastly enhance the tourist experience and, of course, increase numbers for Siargao. But not only that, we foresee that with this kind of development, mahimong sustainable ang atoang tourism industry dinhi sa Siargao. The coming together of the national and local government is important if we are to truly sustain the beauty and the attractiveness of Siargao.
Samantala, bukod sa pagsasaayos ng terminal, makikipagtulungan din si Dizon sa kalihim ng kagawaran ng turismo na si Christina Frasco para mapababa ang presyo ng airline tickets patungong Siargao. Ipinaliwanag ng kalihim na ang solusyon para bumaba ang pamasahe ay ang pagpapahaba ng runway ng paliparan upang makalapag ang mas malalaking jet na may kapasidad na hanggang 300 na mga pasahero, kumpara sa kasalukuyang turboprop planes na 70 na mga pasahero lamang ang kaya nito. Gayunman, inamin niyang matagal bago maisakatuparan ito dahil sa mga hamon sa kapaligiran at malaking pondo na kakailanganin. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si Department of Transportation Secretary Vince Dizon.
Ang pagtutuunan na naman namin ng pansin ni Sec Christina Frasco, nag-usap kami kanina, is papatawag namin yung mga airline companies kasi talagang napakamahal ng presyo ng ticket papuntang Siargao. No? So kailangan may gawin tayo diyan. Hindi pwedeng tatanggapin na lang natin na 20, 25,000 ang presyo ng ticket diyan. Mas mahal pa kaysa pumunta ka ng Japan o kaya Hong Kong, no? So we need to do something there. So we're going to call for a meeting of all the airlines and we will see what we can do, no? Pero we have to do something.
Mula sa lungsod ng San Juan, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.